Naobserbahan mo na ba ang orasan at paulit-ulit mong nakikita ang parehong mga numero? eleven eleven, seven seven, five twelve? Paano kung hindi lang yon basta pagkakataon, kundi mga mensahe mula sa kalawakan na sinusubukang abutin ka? Para sa mga Cancer, may isang bagay na pambihira ang malapit ng mangyari pagkatapos ng Mayo labindalawa. Inihahanda ng uniberso ang sarili nitong paraan ng pakikipag-usap sa pamamagitan ng mga numero, ang iyong mga masuwerteng numero. At kung hindi mo ito bibigyang pansin, maaari mong malampasan ang isang pagkakataong kayang baguhin ang iyong buhay. Hindi lang ito tungkol sa panalo sa loto. Ito ay tungkol sa pakikiayon sa isang mas dakilang kapalaran na isinulat na sa mga bituin. Kung isa kang Cancer, paparating na ang mga senyales. At mas malakas na ang sigaw nila kaysa dati. Cancer, banayad, intuitive, at labis na emosyonal. Matagal mo nang nararamdaman ang mga bagay bago pa man ito mangyari. Alam mo na ang unos bago pa ito dumating, at nararamdaman mo ang mga biyaya bago pa ito mamulaklak. Pero kamakailan lang, tila may nagbago sa hangin sa paligid mo. Pagkatapos ng Mayo labindalawa, isang makapangyarihang astrological na pintuan ang magbubukas. At ito'y para lamang sa'yo. At sa likod ng pintuang iyon? Mga senyales, mga numero, mga mensahe, hindi basta-basta, kundi makadiyos. Hindi nabulong ang uniberso. Ngayon ay malakas at malinaw na itong nagsasalita. Gamit ang masusuwerteng numero upang gabayan ka tungo sa kasaganahan at pagbabago. Pero ang sandaling ito ay hindi para sa lahat. Ito ay para sa mga taong naglakad sa gitna ng sakit ng may dignidad, sa mga nagbigay ng walang hinihintay na kapalit, at sa mga matiyagang naghintay sa tamang panahon nila. Cancer, dumating na ang panahong iyon. Ang mga numerong lilitaw sa buhay mo pagkatapos ng Mayo dose ay hindi basta mga pagkakataon. Ito'y mga susi. Susi sa susunod mong kabanata, sa iyong tagumpay, sa gantimpalang itinakda ng kalawakan para sa iyo. Huwag balewalain ang mga senyales. Matagal na silang naghihintay na mapansin mo. Ang enerhiyang pagbabago. Pagkatapos ng Mayo labindalawa, paglagpas ng hatinggabi sa Mayo labindalawa, may kakaibang gumigising. Hindi sa labas, kundi sa loob mo. Cancer, ang mga bituin ay kumikilos. At para ito sa'yo. Si Jupiter, ang planeta ng kasaganaan at pagpapalawak, ay papasok sa isang bihirang pagkakaayos kasama si Neptune at ang buwan, ang iyong ruling planet.
Hindi ito isang ordinaryong transit. Isa itong pagbabago ng kaluluwa. Isang banal na bintana na saglit lamang magbubukas upang bigyan ka ng pagkakataong pumasok sa isang bagong realidad. Matagal nang minamasdan ng uniberso ang iyong paglalakbay. Ang mga sandaling pakiramdam mo'y walang nakakakita sa'yo. Ang mga gabing tahimik kang umiiyak. Ang mga panahong nagbigay ka ng sobra kahit wala kang natatanggap kapalit. Ang bawat sandaling iyon ay inukit ng kalawakan. At ngayong Mayo labindalawa, bubuksan ang pintuan ng mga gantimpala ng iyong karma. Sa panahong ito, mararamdaman mo ang pagtaas ng iyong intuitibong lakas. Mahihila ka sa ilang partikular na numero, sa plaka ng sasakyan, sa digital na orasan, sa mga panaginip, kahit sa mga resibo. Lalabas sila na parang wala lang, pero ramdam mong may lalim ang kanilang mensahe. Hindi ito simpleng numerolohiya. Ito'y enerhiya na gumagalaw. Ang mga numerong ito ay hindi basta swerte. Ito'y mga palatandaan mula sa uniberso upang gabayan ka tungo sa itinadhanang kasaganahan. Asahan mong lalalim ang iyong emosyon. Maging mas malinaw ang iyong mga panaginip. At lalong lalakas ang iyong pakiramdam at panloob na kaalaman. Dahil ang buwan, ang iyong celestial na ina, ay ina-activate ang iyong psychic vision. Ibig sabihin, mararamdaman mo ang swerte bago mo pa ito makita. At kapag lumitaw ang mga masusuwerteng numerong iyon, hindi na ito magiging sorpresa. Parang matagal ng kaibigan na bumabalik sa iyong buhay. Pero hindi lang yan. Si Mars ay papasok sa isang supportive trine, magdadagdag ng tapang sa iyong kabaitan. Sa wakas, ang iyong pagiging sensitibo ay magiging iyong superpower. Hindi mo na lang basta inaabsorb ang bigat ng mundo. Ginagawa mo itong daluyan ng banal na enerhiya. At habang ang mga planeta ay tumutugtog sa isang perpektong tugma, isang malinaw na mensahe ang ipinapadala ng uniberso. Handa ka na. Ito na ang iyong sandali upang lumipat mula sa simpleng emosyonal na pagkaligtas patungo sa mas malawak na enerhiyang paglago. Ang cancer na dati ay nagtatago sa kanyang shell, ngayon ay tinatawag ng bumangon. At habang ikaw ay bumabangon, sasabay din ang mga senyales. Huwag mo lang silang tingnan, sundan mo sila. Dahil pagkatapos ng Mayo labindalawa, ang mga numero ay hindi na basta mga numero. Sila na ang iyong kapalaran, na muling nagliliwanag. Ang emosyonal at espiritual na paglalakbay ng Cancer. Sa panlabas na anyo, si Cancer ay mukhang banayad, maalaga, at tahimik. Ngunit sa likod ng kanyang kahinahunan ay isang kaluluwang dumaan na sa mas maraming unos kaysa sa maiisip ng iba. Lumakad ka sa buhay dala hindi lamang ang sarili mong sakit, Zrenia pati ang sakit ng iba.
Ikaw ang naging ligtas na kanlungan para sa mga taong hindi ka kailanman tinuruan kung paano makabalik sa pampang. Ngunit ngayon, may pagbabagong nagaganap. At hindi lang ito nasa mga bituin. Nasa loob mo na rin ito. Ang espiritu ng Cancer ay pinamumunuan ng buwan, isang celestial na katawan na hindi kailanman nananatili sa isang anyo. Lagi itong nagbabago at umuusbong, katulad mo. Dumaan ka na sa iba't ibang yugto, matataas na emosyon, masakit na pagbagsak, maliwanag na pakiramdam ng intuisyon, at malalalim na sandali ng pag-iisa. At ang bawat yugtong iyon ay hindi kabiguan, kundi paghahanda. Tinuruan ka ng mga pagkasawi kung paano maging matatag. Tinuruan ka ng katahimikan kung paano makinig ng mas malalim. Tinuruan ka ng pag-iisa kung paano kumonekta sa iyong kaluluwa. At ngayon, kinikilala na ng uniberso ang paglago mong iyon. Para bang matagal ka nang hinihintay ng banal na enerhiya na maunawaan mo na ang iyong pagiging sensitibo ay hindi kahinaan, ito ay isang sagradong regalo. Na ang iyong empatiya ay hindi pabigat. Ito'y isang gabay. At ngayon, pagkatapos ng Mayo labindalawa, ang gabay na iyon ay itinuturo ka na sa isang bagay na matagal mo nang nararapat, pakikiayon sa kasaganahan. Ang paglalakbay mong ito ay hindi tungkol sa paghahabol sa pera, kasikatan, o pagkilala. Ito ay tungkol sa pagtuklas sa sarili, sa pag-unawa sa tunay mong halaga, lampas sa nakikita ng iba. Ito ay tungkol sa paniniwala mula sa kaibuturan ng iyong pagkatao, na karapat-dapat kang tumanggap ng mga biyaya, hindi dahil sapat na ang pagdurusa mo, kundi dahil ang iyong kaluluwa ay umusbong na. Ang mga masusuwerteng numerong paparating pagkatapos ng Mayo dose? Hindi lang sila basta numero. Sila ay mga kumpirmasyon mula sa uniberso. Mga patunay na ang nilakaran mong landas ay hindi kailanman nasayang. Sila ay mga enerhiyang kodigo na bulong ng kalawakan. Ginawa mo ang panloob na gawain. Ngayon, darating na ang panlabas na gantimpala. At ang mga numerong ito ay hindi lalabas ng basta-basta. Lalabas sila sa mga panahong bukas ang iyong puso. Kapag nakaayon ang iyong enerhiya at kapag handa ka nang sabihin, naniniwala akong karapat-dapat ako rito. Balikan mo ang mga sandaling nagbigay ka kahit walang kapalit. Ang mga gabing umiiyak ka sa likod ng pinto. Ang mga panahong patuloy kang lumalaban kahit walang pumapalakpak. Nakita lahat yan ng uniberso. Bawat luha, bawat hakbang ng pananampalataya, bawat tahimik na dasal, at ngayon, babalik ito sa'yo. Hindi lang bilang mga numero, kundi bilang mga himala. Cancer, hindi naging madali ang iyong emosyonal at espiritual na paglalakbay.
Pero ginawa ka nitong magnetiko. At ngayon, handa na ang universo na gantimpalaan ka. Buksan mo ang iyong puso. Paparating na ang mga senyales. Paano lalabas ang iyong masusuwerteng numero? Pagkatapos ng Mayo labindalawa, maaaring mapansin mong may kakaibang nangyayari. Ngunit isang kakaibang kagandahan rin ito. Magsisimulang sundan ka ng mga numero. Hindi sa nakakatakot na paraan, kundi sa isang mistikal, halos cinematic na ritmo. Mapapatingin ka sa orasan, isa't labing isa. Tingnan mo ang resibo, pitong daan pitumpu't pitong kabuuan. Gigising ka mula sa isang panaginip na may numerong paulit-ulit sa isip mo. At pakiramdam mo, ito'y isang mensahe. Hindi ito guni-guni. Ito ay tanda na ang iyong kaluluwa ay nakatune na sa dalas ng banal na komunikasyon. Cancer, ang iyong masusuwerteng numero ay hindi darating na may malalakas na pagsabog. Dadating sila ng tahimik, parang mga bulong mula sa universo. Ngunit kapag naging mulat ka, marirealize mong matagal na silang sumusubok abutin ka. Hindi ka lang handa noon para mapansin sila. Maaaring lumabas ang mga numero habang namimili ka sa grocery. Ang sukli mo ay isang numerong nakita mo buong linggo. O habang nanonood ng pelikula, biglang lumabas ang isang house number sa screen at tila may huminto sa loob mo. Ramdam mong may kahulugan ito dahil totoo nga. Maaari mo ring makita ang mga ito sa iyong mga panaginip. Maaaring may boses na bumigkas ng numero o isang pinto na may ukit na numero. Paggising mo, pakiramdam mo ay nanggaling ka sa isang sagradong pag-uusap. Isulat mo ito. Huwag mo itong balewalain. Ang mga numerong ito ay mga kodigo at hindi sila random. Ang bawat numero ay may sariling enerhiyang dalang panginginig at ito'y pinili para sa'yo. Halimbawa, isang dalawang isang senyales na bukas ang isang gateway, mabilis na nagmamanifest ang iyong mga iniisip. Pitong daan, pitumput pitong, kumpirmasyon na nasa tamang landas ka. Nakakaayon ka sa espiritual na tagumpay. Limang daan at labindalawa, maaaring ito mismo ang petsa. Mayo labindalawa, isang banal na paalala kung kailan bumukas ang portal. Habang binibigyang pansin mo ang mga senyales, lalakas at lalalim ang kanilang mensahe. Isipin mo itong parang frequency. Kapag nakatutok ka ng husto, mas malinaw ang mensahe. Mapapansin mo rin ang emosyonal na kumpirmasyon tuwing lilitaw ang mga numero, mga balahibong tumatayo, biglang katahimikan o kahit pagluha.
Iyan ang iyong intuition na sinasabing, tama ito. Cancer, ikaw ay likas na intuitive. Hindi mo lang nakikita ang mga senyales. Nararamdaman mo ang mga ito. Iyan ang iyong regalo. Gamitin mo ito. Ang mahiwagang landas ng mga numero ay hindi lang tungkol sa pagdadala ng yaman. Bagamat maaari rin. Ito ay tungkol sa paggabay sa iyo patungo sa alignment. Kapag sinundan mo ang mga numero, sinusundan mo ang enerhiya. At kailanman, hindi nagsisinungaling ang enerhiya. Kaya huwag mo silang balewalain. Huwag kang magduda. Ang iyong mga masusuwerteng numero ay hindi lang basta swerte. Ito ay pagmamahal. Mula sa universo, para sa'yo. Mga tanda at pagkakatugma sa tunay na buhay na dapat bantayan. Pagkatapos ng Mayo labindalawa, hindi lang numero ang ipapadala sa'yo ng universo, kundi mga senyales. Mga tunay na palatandaan. Mga senyales na mararamdaman mo sa kaibuturan ng iyong pagkatao. Makikita mo sa sarili mong mga mata at makikilala mo gamit ang iyong kaluluwa. Bilang isang Cancer, palagi kang malalim ang koneksyon sa mga bagay na hindi nakikita. Hindi ka lang nabubuhay sa realidad. Nararamdaman mo ang mga bagay sa likod nito. At ngayon, ang pagiging sensitibo mo ang pinakamalaking kalamangan mo. Maaaring naglalakad ka lang sa kalye, tapos may paru-parong dumaong sa tabi mo. At sa mismong sandaling iyon, may bus na dumaan na may numerong kapareho ng petsa ng iyong kaarawan. Pagkakataon lang ba iyon? Hindi. Isa itong synchronicity. Isang banal na pagkakatugma na nangyayari kapag naka-align ang iyong enerhiya sa ritmo ng kalawakan. Maaaring paulit-ulit mong marinig ang isang pangalan, numero, o parirala sa iba't ibang lugar. Sa T V, sa radyo, sa mga usapang dinaanan mo lang. Hindi ito aksidente. Ito'y echo ng mensahe ng universo. Ayaw nitong makaligtaan mo ito. Maaari ka ring managinip na may taong mag-aabot sa'yo ng papel na may mga numero. O baka mapansin mong paulit-ulit na lumilitaw ang parehong tatlong digits sa battery ng cellphone mo, sa timer ng microwave, o sa display ng elevator. Lahat ng ito ay mga synchronicities, parang mga mumo ng tinapay na iniwan ng universo para sundan mo papunta sa mas malaking layunin. Pati mga hayop, maaaring kumilos ng kakaiba sa paligid mo. Maaaring may pusang maupo sa harap ng pinto mo at titigan ka. O mga ibong mas malakas ang huni tuwing nagsasalita ka ng affirmations. Ang kalikasan ay lumalakas ang boses kapag ang universo ay sinusubukang makuha ang iyong pansin. At bilang isang water sign na pinamumunuan ng buwan, natural kang nakaka-tune in sa mga senyales ng kalikasan. Makakaramdam ka rin ng kakaibang pag-alam. Hindi mo ito maipapaliwanag, pero mararamdaman mo kapag may numerong para talaga sa'yo.
Parang may munting kampanang tumutunog sa dibdib mo. Hindi lang iyon emosyon. Yan ang iyong intuition. Ang panloob mong kompas na sinasabing tama ang landas na tinatahak mo. At kung minsan, darating ang mga senyales sa mga panahong hindi mo inaasahan. Sa gitna ng pag-aalinlangan, sa kalagitnaan ng katahimikan, sa mga sandaling pakiramdam mo'y pinakamalayo ka sa alignment. Doon, pinakamas malakas ang bulong ng uniberso. Kaya manatiling bukas, maging mapagmasid, mag-journal, mag-screenshot, isulat ang bawat detalye. Huwag maliitin ang kahit anong senyales, kahit gaano ito kaliit. Dahil sa bagong yugto mong ito, walang maliit. Lahat ay mahalaga. Ikaw ay ginagabayan. At ang bawat senyales ay isang liham ng pag-ibig mula sa langit na may nakasulat na pangalan mo. Tinatawag ka na ng iyong banal na layunin, Cancer. Malaking bahagi ng iyong buhay ay ginugol mo sa pagsuporta sa iba. Pagdadala ng emosyonal na bigat na hindi naman sa'yo, pagmamahal kahit masakit, at pagpapatawad kahit hindi ito hiningi. At bagamat tila walang kapalit ang mga sandaling iyon, ang totoo, bawat gawa ng pagmamahal ay isang puhunan. Hindi para sa iba, kundi para sa iyong banal na layunin. At ngayon, tinatawag ka na ng uniberso upang lubusang gisingin ang layuning iyon. Ang mga masusuwerteng numerong lilitaw pagkatapos ng Mayo labindalawa ay hindi lang basta patnubay patungo sa material na kayamanan. Itinuturo ka nila sa mas malalim na bagay, ang misyon ng iyong kaluluwa. Ang mga senyas na ito ay mga kodigo, mga paanyayang bumangon tungo sa iyong susunod na yugto, isang yugto kung saan hindi ka na lang basta nabubuhay, kundi namumuhay ng nakaayon sa tunay mong pagkatao. Sa loob ng maraming taon, naramdaman mo na ang paghila ng isang mas malaking layunin. Isang tahimik na pag-alam na ikaw ay nakalaan para sa higit pa sa araw-araw na gawain at tungkulin. Hindi ito ilusyon. Ito ay pangitain. At ngayon, panahon na upang sagutin ito. Maaaring magsimula kang maakit sa mga bagay na dati mong hindi pinapansin, gaya ng healing work, spiritual na pagsasanay, malikhaing gawa, o ang pagbuo ng komunidad. Hindi ito distraction. Ito ang mga pahiwatig na binibigyan ka ng direksyon pauwi sa sarili mong tahanan. Lilitaw ang iyong mga masusuwerteng numero kapag naiisip mo ang business idea. Kapag nagsalita ka ng totoo. Kapag lumabas ka sa comfort zone mo. Hindi aksidente ang timing. Ito'y banal na kumpirmasyon. Ito na ang iyong panahon ng pagtahak, hindi sa kung ano ang gusto ng iba para sa'yo, kundi sa kung sino ka talaga sa kaibuturan. Ang mga senyales ay hindi para sabihin anong gagawin mo. Nariyan sila para ipaalala kung sino ka talaga.
Isang liwanag sa dilim, tagapangalaga ng kaluluwa, isang nangangarap na may layunin, at sinusuportahan ka ng uniberso. Mga biyayang pinansyal? Oo. Mga oportunidad? Walang duda. Pero higit sa lahat, mararamdaman mo ang malalim na kapayapaan. Ang uri ng kapayapaan na dumarating lamang kapag ang panlabas mong buhay ay umaayon na sa panloob mong katotohanan. Huwag mong baliwalain ang tawag na iyon. Huwag mong patahimikin ang bulong ng kaluluwa mo. Dahil ito ay higit pa sa isang panahon ng suwerte, ito ay isang sagradong pagtatalaga sa iyong layunin. Ang mga numero ay simula pa lamang. Kaya kapag nakita mo sila sa billboard, sa resibo, o sa iyong panaginip, huminto at makinig. Dahil sa sandaling iyon, hindi lang numero ang ipinapakita ng uniberso sa iyo. Ipinapakita nito ang tunay na ikaw. Paano maaayon ang iyong sarili sa enerhiya ngayong nagsisimula ng makipag-usap sa iyo ang uniberso sa pamamagitan ng mga senyales at numero? Ang susunod na hakbang ay alignment, ang pakikiayon. Cancer, hindi ito tungkol sa paghabol sa swerte. Ito ay tungkol sa pagiging magneto para sa mga biyayang talagang para sa iyo na. Ang mga numero, ang mga pagpapala, ang mga pagbabago, naghihintay lang sila. Ngunit maaari lamang silang dumaloy sa buhay mo kung bukas ang iyong enerhiya upang tanggapin sila. Paano nga ba mag-align? Magsimula ka sa paglikha ng espasyo. Tuwing umaga, maglaan ng ilang minuto sa katahimikan. Sindihan mo ang isang kandila. Ipatong ang kamay sa puso at itanong, ano ang kailangang marinig ng puso ko ngayon? Hayaan mong sumagot ang iyong intuisyon. Matagal mo na itong taglay. Ngayon, ang panahon para lubusang pagkatiwalaan ito. Magdala ng maliit na notebook. Sa tuwing may numerong lilitaw at gumalaw sa iyong damdamin, isulat mo ito. Huwag mo munang pag-isipan ng malalim. Hayaan mo munang mamuo. Pagkatapos ng isang linggo o dalawa, balikan mo. Mapapansin mong may pattern. May mensaheng bumubuo sa gitna ng kaguluhan. Magnilay sa ilalim ng buwan. Bilang isang sign na pinamumunuan ng buwan, pinakamalakas ka tuwing may lunar phase. Sa mga gabi pagkatapos ng Mayo labindalawa, umupo sa labas o malapit sa bintana at tumutok sa liwanag ng buwan. Huminga ng malalim. Anyayahan ng kaliwanagan. Banggitin mo ng malakas ang iyong mga hangarin, lalo na ang mga may kinalaman sa layunin, hindi lang kayamanan. Sabihin mo ito na para bang nangyayari na. Kapag nakita mo ang isang numero tatlong beses, kumilos. Bumili ng tiket, tumawag, simulan ng ideya, mag-apply sa oportunidad. Ang uniberso ay hindi basta nagsasalita para aliwin ka. Nagsasalita ito para baguhin ka. Tungkulin mong tumugon.
Isa pang paraan ng pag-a-align ay sa pamamagitan ng tubig, ang iyong sagradong elemento. Mag-spiritual bath gamit ang asin sa dagat, lavender, o bulaklak ng rosas. Habang naliligo, isipin mong umaalis ang lahat ng negatibong enerhiya sa iyong katawan. Isipin mong natutunaw ang takot. Gawin mong ritual ng pag-reset ang iyong pakikipag-ugnayan sa tubig. At ang pinakamahalaga, magtiwala sa tamang oras. Huwag mo itong madaliin. Huwag mong pagdudahan. Kapag na-align ka sa desperasyon, nalalabo ang mensahe. Pero kapag naka-align ka sa pananampalataya, kapanatagan, at pagkakabukas, nagiging malinaw kang daluyan ng daloy ng banal na enerhiya. Cancer, hindi mo kailangang pilitin ang iyong breakthrough. Kailangan mo lang makisabay dito. Ginagawa na ng universo ang mabigat na bahagi. Ang tanging misyon mo, manatiling banayad, manatiling bukas, manatiling handa. Dahil ang iyong mga masusuwerteng numero ay hindi pa lang paparating, nandyan na sila. Naghihintay lang na mapansin mo. Huling mensahe, Cancer, buong buhay mong nilakaran ang mundo ng may tahimik na lakas. Nararamdaman mo ang lalim sa mundong mas pinipili ang manhid. Patuloy kang nagbibigay kahit wala nang laman ang sarili mong sisidlan. Pero ngayon, nagbabago na ang agos. Hindi lang espiritual, kundi pati sa kalangitan. Napansin ka na ng universo at tumutugon ito gamit ang wikang likas mong nauunawaan, emosyon, intuisyon, at mga senyales. Pagkatapos ng Mayo labindalawa, magsisimula ng magpakita ang iyong mga masusuwerteng numero. Hindi sila sisigaw. Bubulong lang sila. Pero ang bulong na yon ay mas malakas pa sa kahit anong sigaw. Dahil ito'y diretsong nakikipag-usap sa iyong kaluluwa. Huwag mo silang balewalain. Huwag mong sabihing, nagkataon lang. Hindi ito basta pagkakataon. Ito ay alignment. Ito ay propesiya. Ito ay banal na timing na sa wakas ay kumakatok na sa pintuan mo. Ito ang iyong panahon ng pagbabalik. Hindi lang ng mga gantimpala, kundi ng pagkamulat. Hindi ka lang narito para mabuhay. Narito ka para umunlad, magbigay inspirasyon, at bumangon. At ang iyong mga lucky numbers, sila ang mga bakas na gabay sa iyong sagradong landas. Kaya tumingin ng malalim. Magtiwala ng buo, damdamin ang lahat. At kapag dumating na ang mga numero, kahit pa ito'y nasa billboard, sa phone screen, o sa panaginip, huminga ka ng malalim at sabihin, tinatanggap ko. Dahil hindi mo na kailangang hintayin ang mahika. Ikaw na ang mahika. At ang universo? Matagal na itong nagdiriwang sa iyong pagdating.